Cum laude ang anak ko, pero may ginawa siya sa akin bago ang graduation niya. Magandang araw, Ma'am Rocky. Gusto ko lang po i-share ang buhay ko bilang nanay. Single mom na ako for 11 years, and yung ex ko meron na ding ibang kinakasama. May tatlo kaming anak at meron akong anak na lalaki sa pagkadalaga at 28 years old na siya at kasama ko siya sa bahay, graduate ng engineer at may maganda ng trabaho. Tapos yung tatlo kong anak sa kanya ay isang kakagraduate lang ng college, isang babae na senior high at ang bunso ko PWD na lalaki, 12 years old. Nung pandemic, napunta sa kanya ang tatlo kong anak dahil pinaalis na kami sa dati naming tinitirhan na pagmamay-ari ng gobyerno. Kaya nag-usap kami ng maayos na ang mga bata sa ex ko mapupunta dahil malapit lang sa kanya yung school nila. Kaya ang panganay ko ang kasama ko. Maliliit pa lang sila ay iniwan niya kami at sumama siya sa kabit niya. Grabe ang ginawa niya sa amin mag-iina dahil lahat sila nag-aaral pa. At kasalukuyang graduating ang panganay ko sa engineering. At akala ko yung tulong na binibigay ng hipag ko sa pag-aaral ng panganay ko ay hindi pala binabayad ng ex ko, kaya huminto ng isang sem ang anak ko. Pero kahit ganun pa man ginawa sa amin ng ex ko, iginapang ko. Umutang ako sa kumpanya namin makagraduate lang. Kasagsagan ng pandemic, napaalis kami kaya nangupahan kami ng panganay ko. Buti na lang din at may nakuha siya agad na trabaho at kasama ko sa paghahati ng upa at kuryente. Noong una, nakakabisita mga anak ko sa apartment. Pero habang tumatagal, nagiging madalang na lang at ngayon hindi na nagpupunta. Nagre-reach out pa rin ako through messenger, text, tawag, video call, hanggang madalang na lang din. Hanggang nakablock na ako sa bunso ko. Kahit tawag hindi na ako sinasagot, kahit seen wala. Kaya gumawa ako ng dummy account. At doon ko nakikita mga picture nila lalo sa bunso ko, kaya nakita ko na kasama nila yung babae. Pati sa mga kamag-anak nila, biyenan ko, hipag ko, mga pinsan nila na siya na talaga kapalit ko. Napalitan na talaga ako bilang nanay niya at naiyak ako. Last July 27, graduation ng pangalawa kong anak na cum laude. Hindi ko alam na cum laude pala siya at nalaman ko lang yon sa ginawa kong dummy account, doon ko nakikita post nila. Nag-message ako sa anak ko na kung pwede ako umattend kahit sa malayo lang ako kasi gusto ko talaga siyang makita. Sabi niya hindi daw pwede dahil sila lang ng papa niya ang pwedeng makapasok. Sabi ko kahit magbayad ako, pero hindi na ako nireplyan. Ang ginawa ko, nagpunta ako sa school at kinausap ko ang may-ari. Humingi ako ng entry pass para sa graduation niya sa PICC. Kinausap ng president ng school ang anak ko through video call sa Messenger, nakaharap ako. Sinabihan siya na bakit ganun ang trato ng anak ko sa akin. Naiyak ako habang kinakausap siya.
Pero wala din nangyari. After ko makipag-usap at pag-uwi ko, tinadtad na ako ng sermon ng anak ko na bakit ko ginawa yon. Kaya naisip ko na lang para di masira yung moment niya, hindi na lang ako nagpunta. Nag-congratulate na lang ako at tinanggap ko na lang at iniyak ko na lang lahat. Kinaumagahan after graduation, may nagpasa sa akin ng picture. Kaya pala ayaw ako isama kasi kasama pala yung babae. Iniyak ko na lang po lahat ng sama ng loob ko. Nakakadurog ng puso sa totoo lang.